Thanks. Thank you. No, congratulations. Congratulations to you. <laughs> Yeah. <laughs> Kabado-kabado nga ako. Hey.
Congrats, Inigo. Ang ganda ng speech mo.
I'm glad you liked it. Thanks. But it's true. Kahit Alcantara ka pa eh. Bagay ka pa rin na bago kang pamilya.
I don't think so, Inigo. That woman is not, now, and will never be a part of our family. Dahil dugo ng magnanakaw ang nananalaytay sa kanyang mga ugat.
Ma, please don't talk to Diana that way. Isa siya sa mga department heads ko.
Kaya lang naman natin siya binigyan ng posisyon dito sa company ay para makumbinsi natin siya na iwanan ng legacy. Alam niya yan, she's not stupid.
And she's proven her worth. Marami na siyang na-contribute sa S G C.
Don't you patronize her, Inigo. She's an Alcantara. Sa mata ng pamilya natin, sila pa rin ang pinakamababang uri ng tao sa mundo.
Ma, let's do this.
Inigo, okay na. Tama na. Ayoko maging dahilan kaya nag-aaway kayo ng nanay mo. Hindi ko kasalanan na pinanganak akong bilang isang Alcantara. At lalong hindi ko gusto na maipit pa sa gulo niyong pamilya. Pero isa lang ang sasabihin ko. Hindi ako magnanakaw. Tulad ng sinasabi mo tungkol sa pamilya ko, hindi ako ganun. O, sige nung umpisa. Napilitan lang ako magtrabaho dito. Pero ngayon nandito na ako. Ginagawa ko naman lahat. Lahat ginagawa ko para patunayan sa inyo na sulit ang bawat sentimong binabayad niyo sa akin. At kahit mababa pang tingin niyo sa akin, may dangal at prinsipyo ako. Excuse me.
Is going on with you, ha? Akala ko pa maayos na lahat ng mga plano natin. Tapos I will discover nakikipagmabutihan ka dyan sa apo ni Romualdo?
Ano ba problema kung magkasundo kami ni Diana? She's not a threat.
She's not just a threat. She's a time bomb. Baka hindi mo alam yung babaeng yan, sasabog na lang yung one of these days kasabay ng lahat ng mga balak mo sa legacy.
Ma, can you please relax? I have everything under control.
Huwag kang makakasiguro, Inigo. Hindi mo lubos na kilala yung babaeng yan. Huwag mong gayahin ang pagkakamali ng lolo mo. Traidor ang mga Alcantara. Traidor! Traidor ka ng babaeng yan.
Hindi ganun klaseng babae si Diana, ma.
What has she done to you? She's derailing your focus. Inigo, makinig ka sa akin. Nang dahil sa pamilya ng babaeng yan, namatay ang lolo mo. Ninakawan nila tayo na magandang buhay na dapat para sa atin. Kailangan pa natin mag-umpisa sa wala.
Ma, hindi ko naman nakakalimutan yan eh.
Dapat lang, Inigo. Dapat lang. Malapit na maging ganap lahat ng paghihiganti natin. At sana wag mong itapon ang lahat ng mga ito dahil sa babaeng yan. She's not worth it.